Balot na balot na nagtitinda ng eco bag si Aling Daisy sa Baguio City Public Market. Bagamat kakagaling lang niya sa sakit dahil sa lamig ng panahon, pinilit pa rin niyang magtrabaho.
Na ano din ako, nagkasipon din ako nitong mga taglamig na to.
Ang 68 anyos na si Aling Lina, isang linggo nang nagpabalik-balik sa ospital dahil sa kanyang ubo.
Sinisipon-sipon, inuubo-ubo, tapos masakit ang ulo sa sobrang lamig, ganun. Lalo na sa akin, matanda na ako.
Ayon sa Department of Health Cordillera, umabot na sa 690 na kaso ng influenza-like illnesses ang kanilang naitala. Mas mataas ito kumpara sa 400 na kaso noong Enero ng nakaraang taon. Isa sa mga nakakaranas ng sunod-sunod na pagbagsak ng temperatura sa Cordillera ay ang lungsod ng Baguio.
Hindi naman nakakatakot. It goes with the weather, of course. When it's cold, you can get a lot of cough and colds, no, and some pathogens around. You can have also allergic rhinitis, allergic symptoms, no, because of the weather. Ang daming pollens din na umiikot sa air.
Ayon sa PAGASA, patuloy pa ring iihip ang hanging amihan na nagdudulot ng malamig na panahon hanggang sa buwan ng Pebrero.
Hindi naman yung masyadong mababa, pero mga 9 gano'n, 9 something, mga 9 to 12 kasi ang forecast natin na pwedeng ibaba itong February.
Payo naman ng City Health Services Office sa publiko na mag-ingat sa pamamagitan ng pagsusuot ng makakapal na damit, pag-iwas sa pag-inom ng malalamig na inumin, pagkain ng mga masusustansyang pagkain at pagkakaroon ng sapat na tulog. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.